No.
Sa halip na yung commercial na nabibiling Del Monte, yun.
Huwag ka mag-alala, video to, video.
Medyo gumalaw ka.
Ah, lagyan mo ano?
Yung berde, konting berde, konti lang.
Yung Italian seasoning.
Konting berde.
So this is, uh, Italian, ano, um, ano yan?
Peanut.
Spinach.
Happy New Year!
Lahat sila nakapula.
Kailan mo ibabato yan?
Bukas, naka-birdi. Kailangan daw, birdi.
Kailan mo ibabato yan?
Mamaya, pag-uwi ko.
Ay!
Ayan, si ate.
Dahan-dahan ng bato, baka mabasag, ha?
Hindi mo agad ah. Eh, bipe, konti lang.
Ano yung malapad? Di ba may malapad pa nito?
This is cheese.
Tama na.
Lasagna.
Ano yan? Ang tawag dyan? Ah, spaghetti sauce and champagne.
Ate Dayan, no, leche flan. Tingnan tutok mo. Ayan, okay, okay.
Leche flan.
Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, ube, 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 ube.
And ube.
Ito ano mo, yung malasa yung ano, binigay sa'yo na sausage.
Mamaya, bala. Mamaya pakita namin cake, ah.
Ayan, ayan, may cake din.
May peso.
Oh, Happy New Year. Tapos na kumain mga bata.
Oo, tama.
Okay.
Match din itong ano eh. Match din ito dyan sa...
Bakit meron ano sa ilalim parang aso?
Ano eh, ano eh,
Si Arian, nanonood ng T V. Ayun.
Balik.
So, we're going to eat first. Yeah.
Sino kasama nila Ompong sa bahay? Sila mag-asawa lang. Ah, si Bernie.
Carol.
Nandiyan ba si Boylo?
Oh,
Moilo.
Ah, si Carol nandiyan din.
Yep.
si Kape ang wala.
And si Zach.
Kaya lumipat dati.
As always.
Kasi
Hey, kain muna ako.
before sila mapasok.
Happy New Year. Love you.
Ito yung ayaw mo, yung style ng apartment na.
Ay, nasa loob-loob.
Oo, I love.